Won't you take me for a ride? I love the feeling of the wind in my hair while speeding. On the highway down by the sea, we go on and on and on. Listen to us tears go by in the very first.
Girls, pagkatapos ng klase natin, mag-training tayo. Bakit hindi tayo nag-training ng umaga? Girls, kausap niyo kaya si Zakat sa phone ng buong gabi? Kasi siya yung hero namin. Oh, Zakat! Hello!
Girls, nag-decide akong sumabay sa inyo papunta sa school. Ako yung hero nyo, protector. Okay lang ba?
Okay lang sa amin. Di ba girls, okay lang? Okay lang. Oh, Kitty, bakit tahimik ka? Okay din sa akin. Great! So tara na sa school. Late na tayo. Wala kaming kinatatakutan. Oo, kapag kasama namin yung superhero namin na si Zakat. <laughs> Girls, normal lang sumakay ng school bus. Hindi naman pangit. Okay lang. Oo, tayo sasakay ng school bus. Tapos yung iba merong sariling car. Masyado pa tayong bata para sa car. Thank you, Zakat. Ang cool kapag yung friend mo, superhero. Kita nyo, papasok sila sa school na naka-car. Nice! Yung mga bunnies naka-car, tapos tayo sasakay ng school bus. Ang cool. Blandy, may sinasabi ka. Sabi mo bibili ka ng car. Wala na, naubos ko na lahat ng ipon kong pera.
Girls, ako na.
Oh sure, thank you, Zakat. Ang cool, di ba? Meron tayong sariling car. Meron pa tayong sariling driver. Guys, ang init ng araw, pero kami may aircon. Mas malamig sa school bus ng 100-fold. <laughs> Guys, see you later sa school!
Buwisit naman oh. Ngayon, wala na yung kitty ko. Huwag ka nga umiyak dyan, di mo narinig sabi nila, friend lang. Ngayon, friend lang. Next time, boyfriend na. Siguro bunny yung magiging boyfriend ni Zakat. Sino sa kanila? Isa lang si Zakat, apat yung bunnies, apat. Ano ba yan oh? Kasama ni Kitty si Zakat sa kotse. Hindi lang si Kitty, pati si Diana. Boys, alam ko na paano aayusin to. Paano? That's it. Wala na yung mga bunnies sa atin, wala na. Kumbinsihin natin si Zakat na sumali sa basketball team natin at mapapalayo na siya sa mga bunnies. Tama! Oo, genius. Dapat pumayag si Zakat. Guys, imagine niyo, girlfriend ko yung isang bunny cheerleader, si Kitty. Ayoko na ulit maging loser, okay? Magiging okay lahat, relax ka lang.
Okay lang yan, girls. Makakapag-drive din tayo ng car soon. Kailangan lang natin humanap ng boys na may car. Saan naman natin sila hanapin? Nandito na yung school bus. Okay, tara.
Girls, nakita nyo? Nung pagsakay natin sa car, lahat sila doon, lumuwa yung mga mata. Oo, lalo na yung mga boys. Yun yung bagay sa kanila.
Girls, wiwiwi lang ako ah.
Huwag kang magtatagal Zakat. <laughs> Girls, ang cool. Tayo yung unang dumating dito sa school. Oo, tapos yung iba nasa bus pa rin.
Zakat, ang cool mo talaga. Lahat ng bunny cheerleaders gusto ka. Para kang nananaginip.
Kitty, umamin ka na. May feelings ka pa rin kay Zakat. Ang hirap sabihin. Kitty, kung mahirap sabihin, ibig sabihin, may gusto ka pa rin kay Zakat. Kitty, sinong mas gusto mo? Si Zakat o si Thomas? Kitty, curious kami. Sabihin mo sa amin. Mga friends mo kami. Girls, pabayaan niyo na nga ako. Wala akong nafe-feel kay Zakat, okay? Okay, cool. So, wala tayong problema. Friend lang natin si Zakat, di ba?
Nandito na si Hero Zakat. Gusto ko tong place na to ah.
Oo, gusto rin namin. Zakat, sa tingin ko hindi ka dapat umupo sa likuran. Friend ka ng bunnies, so umupo ka sa likod ko. Yung upuan dati ni Kirill. Diana, I'm sure hindi papayag si Kirill. Well, wala akong pakialam kung nagsho-show off si Kirill. So girls, naintindihan niyo yung plano? Oo. So, isa sa atin, kailangan makipag-hook up kay Zakat para mawalan ng friend yung mga bunnies. Sino? Kung makikipag-hook up ako kay Zakat, papatayin ako ni Ice. Pero hindi naman kayo ni Ice, di ba? Ano ngayon? Magsiselos pa rin siya. So, isa sa atin makikipag-hook up kay Zakat. Sigurado may magugustuhan siya sa atin kasi mga cuties tayo. Okay, Blandy, subukan natin. Girls, ano pang pinag-uusapan niyo dyan? Pumasok na kayo. La la la. Hoy, naririnig ko lahat. So, mag-uumpisa tayo sa break time, okay? Okay. Okay.
Hindi ko na-expect na makakahanap agad sila ng friend. Okay lang, Kirill. Di ba sabi mo gagawa natin ng paraan? Oo, sasali si Zakat sa basketball team natin. Meron na akong basketball jersey para sa kanya. Oh. Eto. Guys, sandali. Lima tayo sa team natin. Pang-anim si Zakat. So, ibig sabihin, isa sa atin aalis. Sino aalis sa atin, ha? Ang aalis sa team natin, edi ikaw. <laughs> Hindi ako aalis. Ako yung susunod after ng captain, isa akong elephant. Eh di ang aalis sa team natin si Ice. Bakit ako? Ang aalis, yung walang necklace. At ayun ay si Thomas. Kirill, bigyan mo akong necklace, bilis! Kung ayaw nyo maalis, galingan nyo. Ayusin nyo yung laro nyo. Balita ko, magaling mag-basketball si Zakat. Oo, tsaka magaling na boyfriend kay Kitty. Dapat gumawa ko ng paraan. Tara, training na. Mamaya na pag-usapan yan si Zakat.
Nakakainis, ang baba ulit ng grades ko. At sino yung nagsasabing siya yung pinakamatalino? Mas matalino sa'yo, Loren. Girls, magte-training tayo. Tara. Zakat, kung kailangan mo ng tulong sa klase, kontakin mo ako. Ako yung pinakamatalino dito. Stella, ang cute. Pero kung kailangan ni Zakat ng tulong, tutulungan namin siya. Mga matatalino kaming estudyante. Okay, girls, let's go. Zakat, see you after ng training.
Oh, sinabi na ng mga bunnies ha, narinig nyo.
Hindi matatalino yung mga bunnies katulad ko. Girls, sino yung may low score? Pinapahiya niyo ba ako? Hello, Zakat! Ang cool ng look mo. Natatandaan mo ba kung paano tayo friends dati? Natatandaan mo ba kung gaano kasarap yung milkshakes ko? Natatandaan mo?
Paano ko makakalimutan? Kayong dalawa, frogs. At ikaw, ba't kasama mo sila? Di maganda.
Nakakainis! Oo, nakikipag-flirt sila kay Zakat. Stella, gusto mo si Zakat? Hindi ko sasabihin sa inyo. Girls, hindi niya tayo pinansin. Umpisa pa lang to. Umpisa pa lang, okay? Hindi man lang siya nasilaw doon sa milkshakes ko. Makinig ka. Hanggat hindi siya nakikipag-hook up sa isa sa atin, hindi tayo hihinto.
Hindi tayo hihinto.
Victory! Bunnies are the best! Girls, tingnan nyo. Crazy bunnies. Merong nagpunta dito. Sa tingin nyo, sino kayang gumawa nito? Mga kisas! So, galit yung mga kisas sa atin. Kasi, meron tayong friend na si Zakat. Ang weird, hindi tayo tinetext ni Kirill tsaka Thomas. Parang wala silang pakialam. Baka wala talaga silang pakialam. Nat, hindi. Meron silang pakialam, hindi lang nila pinapakita. Girls, alam nyo, masaya ako na friend natin si Zakat. Hindi niya tayo bibiguin. Oo, mabait si Zakat. Pero wala na kami. So wag na nating pag-usapan to. Okay, girls? Sige, kung hindi okay sa'yo na pag-usapan yung past, edi hindi na. Pakiabot naman yung pom-poms, please. Thank you, girls. Mag-start na tayo. Let's go. Okay yung victory. Victory! Victory! Bunnies are the best! Bunnies are the best! Victory!
Boys, sandali lang, sandali. Saan nyo ba ako dadalhin ha? Para mag-usap. Ano gusto nyo pag-usapan? Wala dapat tayong pag-usapan. Friend lang ako ng mga bunnies. Okay guys? Alam mo na girlfriend ko si Kitty, di ba? Alam ko. Thomas, hindi natin pag-uusapan yan. Okay, sorry. Zakat, cool na friend mo yung mga bunnies. Pero ino-offer ka namin na sumali sa team namin. Maging basketball player katulad namin. Huh, ba't yun naman ino-offer sa akin yan? Siguro, ayaw nyo lang maging friend ko yung mga bunnies. Hindi, magaling ka mag-basketball at kailangan namin yun. Di ba, Zack? Kirill, wag ako. Wag mo akong aalisin. Isa akong elephant. Elephant. Sige na. Hoy, elephant. Relax ka nga lang dyan. Oh, okay, elephant. Relax ka lang. Kalma ka lang.
Basketball players, hindi ko maintindihan. Bakit nyo kinakausap niyang si Zakat? Ha? Zakat, inaaway ka ba nila? Kaya ka naming iligtas.
Ah, boys, ligtas nyo ako. May kailangan sila sa akin eh. May bago kaming basketball player sa team. Oo, teammate na namin siya. Bakit? Anong kailangan nyo ha? Hoy, sandali. Hindi pa ako pumapayag ha.
Boys, huwag niyong pilitin si Zakat. Hindi niya kayo katulad. Kilala namin siya. Mabait siya. Zakat, gusto mo ng milkshake? Pumunta tayo sa kitchen.
Hoy, bakit ang babait nyo?
Baka gusto niyo lang gamitin si Zakat, tama? Ah, hindi naman namin siya gagamitin eh. Gusto namin siya isali sa team namin. Kasali na siya sa team natin. Hindi pa ako pumapayag.
Alam mo, Zakat, kinausap ka namin. Pero, ang lamig-lamig mo. Oo, pumunta ka sa mga boys. Boys, ang weird nyo. Alam nyo, girls, pumunta tayo sa villa ngayon. Tapos pumasok tayo sa kwarto niya. Mag-play tayo ng horror movies. Natatandaan ko, mahilig siya sa horror.
Tara, laro tayo. Actually, mimit ko yung mga girls after training nila. Sorry guys, yan oh. Nakita nyo? Nakita nyo? Imimit daw niya yung girls natin. Girls natin yun. Sigurado, may gusto siya kay Diana o kaya kay Kitty o kaya kay Nat o kaya kay Maya. Boys, magpakatatag kayo. Oh yeah! Kasali pa rin ako sa team. Oh yeah! Huwag kang magpakasaya dyan. Isasali namin siya sa team. Okay, tama na. Game.
Girls, tapos na yung training. Sino sa inyo yung napagod? Wala! Hindi rin ako napagod. Malakas ako at full of energy. So girls, bibigyan ko ng task yung mga bunnies para sa buong linggo. Stella, in love ka talaga kay Zakat? Iniinis ka ng mga bunnies? Hindi, admin ako ng school. Kailangan ko ng boyfriend. Special ka ba kasi ikaw yung admin? Ganon? Siyempre, ganon. Hindi niyo pa ba naintindihan? Tara na. Special? Anong special sa kanya? Oo nga. Oh, meron tayong bisita. Kayo ba yung nagsulat ng Crazy Bunnies? Kayo ba yon, ha? At kayo yung naglagay dito sa locker? Hindi, papanong kami? Eh, good girls kami. Di ba, girls? Oo. Bunnies, alam ko busy kayo. Trainings, studies, pero matagal na kayong hindi nagjo-duty. Ano? Aware ka ba na yung mga cheerleaders? Cheerleaders, hindi sila nagjo-duty dito sa school, no? Wala ba dito yung pwedeng mag-duty? Ha? Alam niyo, girls, lagi naman kaming naka-duty. Bakit, Bunnies? Mahirap bang sumunod sa mga school rules natin? Hindi naman kayo pinipilit maglinis ng toilets katulad ng kisas. Huwag mo kaming i-compare sa mga kisas. Ang pwede lang namin gawin, magdilig ng mga halaman sa klase. Kung okay kayo doon, edi deal. Hindi, girls, mamimigay kayo ng leaflets. Buong linggo, yun ang gagawin nyo, hindi kayo papasok sa school. Ako lang ba? O gusto niya tayong paalisin dito sa school? Hindi kami mamimigay ng leaflets. Busy kami the whole week, okay? Sorry, girls, maghanap kayo ng iba, okay? Bye! At huwag na kayong pupunta dito sa gym namin. Alis na! Okay, hindi kayo nakikinig sa school admin. Ire-report ko kayo sa principal. Tara na. Oh, ire-report ko kayo sa principal. Tara na. Oh. <laughs>
Ayun yung kotse, ibig sabihin nasa villa yung mga girls. Ayos ah! Nauna silang pumunta sa school, nauna rin silang umuwi. Eh kung umayos-ayos sana kayo, dapat tayo sana yung nakasakay sa kotseng yan. Eh guys, paano kung nandiyan si Zakat sa villa ha? Kung nandiyan si Zakat, eh di guys, kausapin natin siya ulit. Boys, tara sa villa, may naisip akong paraan.
Boys, dapat lambingin natin yung mga girls. Invite natin sila lumabas. Ano sa tingin nyo? Well, okay yun. Ano? Meron ka bang girlfriend sa mga bunnies? Tara, Kiril. Puntahan natin sila sa kwarto nila. Invite natin sila manood ng sine. Ba, sasama kami sa inyo. Kung aalis kayo, sama-sama dapat tayo. Oo naman no, sama-sama tayo. Paano kung nandiyan si Zakat? Eh di sasama si Zakat sa atin. Ah.
Girls, ang ganda-ganda natin. Lahat papansinin tayo. Mamamasyal tayo kasama si Zakat. Kitty, hindi ka ba nagseselos, ha? Girls, sinabi ko na sa inyo, wala akong feelings kay Zakat. Girls, kapag nalaman to ng mga boys nyo, hindi nila to magugustuhan. Nasaan ba yung mga boys namin? Nasaan si Thomas tsaka Kirill? Bakit hindi nila kami in-invite lumabas for the whole week? Gusto nilang mag-show off. Pero hindi naman maganda yon para sa mga boys. Girls, bagay ba tong bag sa outfit ko, ha? Yes! Great! Girls, ang cool magkaroon ng guy friend. At loyal. Maniwala kayo sa akin. Maaasahan niyo si Zakat. Kitty, wag mo nang purihin si Zakat. Marami na kaming narinig tungkol sa kanya, okay? Girls, sa tingin ko oras na. Mag-open na lahat ng beach club in half an hour. Sasayaw tayo hanggang umaga. I like dancing!
Aba, okay ah. Saan kayo pupunta?
Oh, girls, narinig niyo yon? Tinatanong ng mga boys natin kung saan daw tayo pupunta. Kitty, pupunta kami sa club. Hinihintay kami ni Zakat. Lalabas kami kasama si Zakat.
Ayun si Zakat oh.
Kung okay lang sa inyo, matagal na kaming hindi lumabas. Walang nag invite sa amin. Okay, girls, bakit kayo nagre-report? Let's go. Bye!
Ano, Kirill? Anong gagawin natin? Gagawin? Eh di wala. Sa bagay, hindi naman si Diana yung ex ni Zakat. Guys, relax lang. Easy. Magbihis tayo, tapos pumunta rin tayo sa club. Good idea, bro. Tara. Oh yeah. Oh yeah. Yeah, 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 yeah.
Zakat, hindi ka ba maboboard kasama kami?
Kasama yung bunnies? No way.
Guys, bilisan na natin! Open na lahat! Wala ka talagang pasensya. Guys, pupunta kami sa club. Magpa-party kami hanggang umaga. Like and subscribe to the channel. And don't forget to hit the bell. See you on our next episodes. Bye!
Up, you can sing or sing if you want. I know you want it. It's always kinda funny, yeah, 'cause you I know I'm a superstar in the sky to lead you on. Haters gonna hate, it's a proof of how they love. They can bring me down, nah, nah, nah. They are jealous of me and my umbrella, yeah, they love me so. This is me, I'm so royal, and you all wanna be round. Yeah, you all wanna be round. Round a champion, a champion.